Hello guys! Ayan, so may i-share nga po ako sa inyo guys para po tumaas po ang ating pong performance at para po mas mapabilis po tayong mamonetize. Okay, so doon po guys, tignan nyo po sa inyo pong professional dashboard. Doon po sa pinakamababa, ito po guys, ito pong next steps po na nakalagay. Ayan. So nakikita nyo nga po dito guys, ito pong next steps po na ito. So ito po guys, tinutulungan po tayo ni Facebook Meta guys. Binibigyan po tayo ng guide, binibigyan po tayo ng tips for us po na ma-improve po ang atin pong performances po para tumaas po ang ating po mga reach, yan, yung mga interactions po natin. Ayan, so halimbawa guys, dito po kasi guys nakalagay dito. So paiba-iba po yan. Halimbawa guys, tinignan ko po dito po sa aking baba, may baba po ng aking professional dashboard. So ito nga po guys yung nagpakita. Ayan, respond to 18 comments. So meron po kasi ako na 18 comments po sa aking mga post na hindi ko pa po siya na-replyan. Tataas nga po guys ang ating pong performance sa ating pong interactions once po na nag-reply po tayo sa ating pong mga comments. Next step nga po, connect with more people. Ayan, dito naman po guys is promote your page to get more followers and expand your reach. So dito nga po, sinasuggest po sa atin ni Facebook Meta na i-promote po ang ating pong page. Or yun nga po guys, no, yung pag-post po ng atin pong mga post for us po para dumami po ang atin pong followers at ma-expand pa po yung reach po natin sa atin pong performance. Pero optional naman po ito guys, no, kung gagawin nyo po kasi ang pag-post po may bayad po yan. Kaya it's okay lang po guys na i-ignore nyo po yun. So lagi nyo pong i-check po ang inyo pong, dun po sa baba po ng inyong
Professional dashboard.
Ayan yung mga Steps po na binibigay po sa atin ni Facebook Meta kasi makakatulong po yun sa atin sa pag-grow po, pag-improve po ang atin pong performance. So yun lamang po guys, I hope po nakatulong po sa inyo ito. Thank you and God bless us all. Bye-bye!